Kitang-kita po sa C C T V na lumapit po at uh, naka-white t-shirt na may pistol, yun po ay si uh, Sergeant Ramalan. At yung si uh, isa naman po na may hawak po na Armalite po ay si uh, Sergeant Balading po.
Tukoy na ng Philippine National Police ang partisipasyon ng limang suspect sa pamamaril kay Police Captain Roland Moralde noong May two sa Parang, Maguindanao del Norte. Ayon kay P N P Public Information Office Chief, Police Colonel Jean Fajardo, pulis ang makikita sa C C T V footage na may hawak na M sixteen rifle na nakasuot ng itim na t-shirt, puting short at nakabandolier. Pulis din aniya ang nakaputing t-shirt, naka-jeans at may hawak na pistol.
May mga identification naman po, positive identification po, based po doon sa C C T V po na footage na na-recover po natin, pati na rin po doon sa iba pang mga witnesses na nag-identify po sa kanila. What is clear here is nag-positive po ma'am sila sa paraffin test. In fact, si uh, uh, Sergeant Ramalan po ma'am ay parehong kamay po niya ang, ang nag-positive po sa paraffin test po. Samantalang si Sergeant Balading po ay yung right hand naman po niya ang nag-positive po sa paraffin test po.
Sinabi ni Colonel Fajardo na magkakamag-anak ang mga suspect kabilang ang tatlong sibilyan.
Uh, based po ma'am doon sa, sa ibinigay po sa ating uh, uh, record po ma'am, ay maliban doon sa dalawang pulis ay uh, yung mga iba pa pong sibilyan ay uh, na-identify din po at lumalabas po ma'am na reportedly ay uh, kaanak din po nung uh, napatay po ni Captain Moralde po.
Kinumpirma din ng P N P na naisampa na nila sa Ombudsman ang reklamo laban sa Assistant Public Prosecutor ng Parang Maguindanao del Norte.
Naisampa na rin po natin yung kasong uh, sa Ombudsman at uh, ang naging uh, ground po ng ating dismissal is yung uh, perceived bias po nung uh, Assistant Public Prosecutor na it should have been uh, prudent on her part na mag-inhibit po considering yung kanyang close association po dito sa dalawang uh, police suspects po.
Sa ngayon aniya ay hinihintay pa nila ang desisyon ng Department of Justice sa inihain nilang mosyon para mailipat ang kaso ng pagpaslang kay Captain Moralde sa Metro Manila mula sa Parang. Leah Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.